Parkingan doon ng jump ng mga bus. Magkano upa doon?
Oo. Kaya nga. Swerte yung mga unang tao rito sa Maynila.
Yung mga may lupa sa Maynila ang ano.
Yung nga doon sa katabing bahay natin, biro, haba ng lupain.
Saan?
Doon sa Bulacan. Ang haba ng lupain nila.
Yung sa ibaba?
Oo, oo.
Wala. Hindi.
Kaso walang, hindi, walang income.
Wala namang ano yun. Pangit yung pwesto nila.
Swerte ng...
Ang dami naman doon bakante. Walang ano, walang ano-ano.
Pardon me?
Hindi pa nadidevelop eh.
Pero pag na-develop yun,
Ang may develop lang doon, yung sa sentro.
yung ang sa Naic na pinuntahan namin ni Otoy, pagpunta namin, papasok doon sa bahay nila, ano, ng anak ni Ate Doray.
Kanino kay Bekya?
Oo, Bekya. Mga talahib pa. Ngayon, pinatayuan na daw ng, S, ng S M yata, ng mga building.
Ay baka marami ng tao.
Marami ng tao.
Miss uh, Neveu? This uh,
Oh, no, that's the right number. You have to dial an access code to pick up your message.
But I'm getting it.
It's a three-digit code. It's on the paper I gave you.
Hello, mga ka-friendship. Good morning. Ito. Ito yung gatas mo. Lumabas kami. <laughs> Sabi ko nga kay Bobby, labas siya. Bumili siya ng almusal. <laughs> Sabi niya, Ma, hindi ako marunong sa elevator. Baka saan ako ma- Oo.
Dali lang yun. Alam ko, pindot-pindot lang yun.
<laughs>
Kasi may sumpong ang elevator eh.
May sumpong?
Mm. Minsan di nagbubukas yan. Ay, inaano ko dyan, paano ko malalaman yung tao sa loob?
May ano naman doon? Emergency? Mag-aano yun?
Wala pa yung mga gagagawa, nasa probinsya pa.
Oo.
Mga nag-uwian na yan eh. Mataas yan, building niya kasi, kasi kapag ganyan ma, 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 pag ganyan may crane, mataas na, mataas yan.
Dito kami gising na. Yung dalawang bata doon sa kabilang kwarto, tulog pa si Karen saka si Nachi. Oo. Yan.
Oo, kapag may crane. Kaya lang tagakuha ng mga materyales eh.
Yan. Ewan ko, nakausap ko kasi yung mga incheck doon, nakaupo ako doon sa lobby. Yung isa manager, nak nakiupo ako.
Kaya lang, parang mababaw lang ang kanilang underground.
Kay, kay Lucio Tan daw yan eh.
Yan.
Oo.
Ang laki nun.
Ang laki nga eh. Mga ano yan eh, isang hektare yan.
Ito kay Lucio, ito kay Lucio Tan pa rin to eh.
Oo, Lucio Tan.
Yes.
Mm. Yan.
She said it is meaningless. A mathematical joke.
Is it meaningless?
Kaya magtaya-taya tayo sa lotto, malay mo, makapanalo tayo kahit one hundred thousand, ay one hundred million.
I'll take another look when I come back.
<laughs> Magkameron tayo ng bahay.
Wala na yung mga plato, ma.
Ha?
Mga ganito.
Wala na, isa na lang. Uuwi naman na tayo mamaya, isang araw lang naman tayo rito.
Ma, isang araw, isang gabi tayo rito.
Do you have a message from Samir?
Ha? Oo, kaya. Ay! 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 Ano ba yan?
Confused with someone else. I came here to...
Take your jacket off.
Ba yan, Bobby?
Just look.
Huwag mo na ilagay lahat. Ito, ano mo?
G P S tracking dot. Accurate within two feet anywhere on the globe. The agent who picked you up slipped it into your jacket.
Ay, pag uwi ko doon sa, ano, o ayun, upuan, oh.
In case you tried to run. We have
Pag umuwi ako sa, al-, alisin mo na yun dyan.
Why would I try to run?
Lagay mo na doon. O, nasan ang kanin mo?
So, what do you think about the false alarm test?
Binili ko yun para kay Nachi.
Ah, kinati akala.
Flash broke clean before you arrived.
O, ano, anong almusal mo?
Yan, sa biscuit.
Ah, bitin ako sa tasa.
He brought you here to force a confession from Professor Langdon.
<laughs> Ang liit kasi ng tasa. <laughs> Isang higupan lang. O ano, hindi ka kakain ng kanin? Ayan, ayan.
Flash isn't even looking for other suspects, okay?
Almusal namin.
He's sure you're guilty.
Sino kausap mo?
Ito, sa video, ano lang kami dito.
When did Sonia contact you? Today?
Ticket, ticket lang, libre.
What time? What time?
Uh, three, three, around three, three.
Kasi dito nagtatrabaho si Otoy.
Look Flash.
Eh sana, kay Malo to.
Once he starts, he doesn't stop. He can arrest you and detain you for months while he builds a case.
Para pagdating, may expired na.
And by then, whatever Sonia wanted you to tell me will be useless.
Kaya, kami ang nag-ano, nag-upa, <laughs> ha, nag, kami ang binigyan ni Otoy.
Did you get the letters?
No.
P S postscript.
Ano to? Ah?
Princess Sophie.
Maya.
Silly, I know, but I was only a girl when I lived with him. Jacques Sommier was my grandfather. Apparently, it was his dying wish that we meet. If you help me understand why, I will get you to your embassy.
Okay, thank you.